Trending ngayon sa social media, at pinagkaguluhan ngayon sa social media, ang mga larawan ng tinaguriang pamangkin di umano ng nineties heartthrob na aktor na si Rico Yan, na pumanaw noong March twenty-nine, two thousand two, dahil sa acute hemorrhagic pancreatitis. Si Rico Yan ay pumanaw sa edad na twenty-seven years old lamang. Pumanaw si Rico Yan sa isang resort, na Dos Palmas Resort sa Puerto Princesa sa Palawan, habang nagbabaksyon kasama ang mga kaibigan. Dahil sa antig na kagwapuhan ng aktor ay tuluyan pa rin na nakatatak sa puso ng mga Pinoy. Kumakalat naman ngayon sa social media ang mala-Rico Yan na mukha na saad ng mga netizens ay pamangkin di umano ng aktor. Siya ay si Alfonso Yan. Ayon sa mga netizens, tila carbon copy di umano ng yumaong si Rico Yan ang kanyang pamangkin na si Alfonso, sa short video clip ng TikTok. Iba't ibang content ang lumalabas kay Rico. Kasunod nito, ay lumalabas na rin ang mga litrato ni Alfonso Yan, na inihahambing sa kanyang tiyuhin. Noong twenty twenty ay lumabas ang mga balitang susundan na ni Alfonso ang yapak ng kanyang Tito Rico sa pagiging isang artista. Samantala, ilang netizens naman ang bumisita sa puntod ni Rico Yan dahil sa pagiging idolo nila sa actor. Karamihan pa sa mga bumisita ay mga Gen Z, na hindi pa nila naabutan ang henerasyon ng actor. Tila naging tourist spot nga ngayon ang puntod ng actor. Saad pa ng isang Gen Z na si Julian Marvia, matapos may post sa kanyang TikTok account na bumisita sa actor. Matagal niya na kasi umanong pangarap na makapunta sa puntod ng aktor dahil idol niya umano si Rico simula pa nung bata siya. Saan niya, galing pa umano siya sa Pampanga. Maraming netizens naman ang hindi naniwala sa pagiging genuine umano ng paghanga ng TikToker sa aktor. Ayon sa mga nakapanood ng video niya, ginamit lang ni Julian si Rico para sa clout, dahil kasalukuyang kinakikiligan ng mga tao ang aktor sa TikTok. Saad ng mga netizens, ang pathetic ng mga ganyan tao. Halata mong hindi busy sa buhay. Walang trabaho, tambay, palamunin. Kaya ang dami nilang time sa mga ganyan. Feeling kamag-anak, pinag-aral ka ba ni Rico para yumakap-yakap sa puntod niya? Kapag talaga walang achievement in life, ganyan ang nangyayari sa mga kabataan. Kawawa naman ang generation nila. Dami ko ring na-encounter na Gen Z na same situation kay kuya. Mas malala lang siya ng konti. Tumingin pa sa camera bago yumakap. Halatang for clout lang yung video. Sana worth it yung biyahe niya. Mukhang pera pa ng magulang niya ang ginamit sa pamasahe para lang humakot ng clout. Saad naman ng mga netizens. Dinaig pa di umano si Claudine Barretto.